Makasaysayang araw po. Ako po si Xiao Chua, isang historian dito sa National Library of the Philippines para sa Hunyo dose, Araw ng Kasarinlan, Araw ng Kalayaan. Mga kaibigan, isa po sa mga tampok na bahagi ng ating uh, pagdiriwang ng kasarinlan noong June twelve, eighteen ninety-eight ay hindi lang ang pagwagayway ng ating watawat, kundi ang pagpapatugtog ng Marcha Nacional Filipina, no? Na Marcha Filipina Magdalo rin, na kinompose ni Julian Felipe. No? Si Julian Felipe po ay isang kompositor at siya po ay uh, pinuno ng isang banda, ang Banda San Francisco de Malabon o tinatawag na Banda Matanda. Alam niyo po ba na dito sa National Library of the Philippines, nalalagak din ang isang kopya na mula mismo kay Julian Felipe ng Marcha Nacional Filipina? Mga kaibigan, si Julian Felipe, bago po ang ano, no, sinumite niya po kay Aguinaldo, sa bahay ni Aguinaldo, yung kanyang komposisyon, yung Marcha Filipina Magdalo. At alam niyo, sa sobrang tuwa po ni Emilio Aguinaldo, talagang pinatugtog niya po yung piyesa kay Julian Felipe ng ilang beses para lang manamnam po niya yung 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 awit, yung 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 himig ng magiging national anthem natin, no? At eto pa, eto masaya diyan. Linggo po yung proklamasyon. Oh? Nangyari yung proclamation four twenty ng hapon sa bahay ni Aguinaldo sa Kawit. Yun pala, nung umagang yun, bago ang misa o pagkatapos ng misa, sa pinatutugtog ng Banda San Francisco de Malabon ang Marcha Real ng Espanya. Pero, bago nangyari yung proklamasyon, nung umagang yun, pinatugtog ng Banda San Francisco de Malabon sa simbahan ng San Francisco de Malabon, ngayon ay General Trias, ang ating bagong national anthem. At nagtaka si Julian Felipe, bakit niyo pinatugtog ito? Ngayon yan ay ipipremiere pa lamang natin sa hapon. Eh, dahil sinabi ho ng mga kabanda niya, malaya na tayo. Kaya dapat yan talaga ang patugtugin natin at hindi na ang Marcha Real. Hindi ba nakakatuwang isipin ang uh, kwentong ito na ikinuwento sa akin ng historiador na si Ian Christopher Alfonso? Oh? So, muli po, no? Yan po ang mga treasures na makikita nyo dito sa exhibit ng Filipiniana Division, uh, dito sa National Library of the Philippines. Inaantay na po kayo ng ating pambansang aklatan. Ako po si Xiao Chua. Marami pong salamat at mabuhay tayong lahat. Bye-bye!